Magtula ta ko. Ay! Ay, salamat init.
Oh.
Tuwa sila nagdala. Oh.
Ka.
Ano, timpon. Kuya man wala, uy. Ah!
Pon.
Pagpapalit ko timpon niya Ate Dindi.
Pon.
Wala sa ha, bakal sa ko tempo.
Oh.
Magpapalit ko tempo na Ate Dindin.
Magpapalit kag cellphone?
Oo.
Okay, tara tuta. Magpalit ta.
Ate Dindin, oh, kanipot Ate Dindin.
Sa mani halat sa check sa nato. Sa mani.
Kanipot Ate Dindin.
Oh. Okay, papalit ako ani.
Kanipot.
Kanipod.
Oo.
Tara, bayad ta ta. Tuta ta tara. Ma'am, kani daw ma'am, kani o kani. Pa-tempered lang po palihog. Mana, thank you. Lang. So, ni. Di tarungon sa nato. Wait lang. Nani siya YouTube, ma'am? Aw na aw na eh. Oh, ingatan na nimo ha. Ayan. Pun.
Apot ko timpon. Kanay padut o.
Oh, grabe mo kay uy, naisil ka.
Pasuya man ka.
Wala mo ko nagpasuya. Ako raman gipakita ko cellphone. Ganaha pud uy, tagpila man.
1,000.
Datuan ninyo uy. Pwede ta makig-amigo.
Dili ko. Ako timpon ko. Oo.
Ganaha pud ono uy.
Oo, mahal man eh. Guys, asa ayaw mo pagpasuya.
Pa.
Naa mo timpon pita. Unsa pa. Ayaw dati mo papasuya.
Oo.
Ingon man ta Ginoo. Dili magpasuya. Mao to.